Good morning sa inyo. Ito, ah, panibagong hukay natin ngayon mga idol. Ayan, nasa ano, puno mismo mga idol. Ang laki ng puno na to. Oh. Dito yung an, ah, punso na to nagtumubo mga idol. Ayan. Sobrang laki. Pakalat yan siya mga idol. Oh. Tingnan mo. Di lang siya pansinin kasi meron siyang mga damo. Ayan oh. So mga idol, nag-start na si idol eh. Wala mga idol, may ano dito. Ano na naman, ano naman kaya to? May P V C, oh. Uy, ayan. Naba, na, ay, walang ano, walang laman, walang kuryente. Wala mga idol. <laughs> Nakalagay lang siguro ito. Nagulat naman ako mga idol. Baka kaka, kakaiba na.
May linya.
<laughs> Kakaiba na naman to mga idol. So, ayan. Sana makuha natin yung queen ngayon mga idol para sulit yung paghukay natin. Ayan. Pero meron ng ano mga idol. Meron na siyang palatandaan na may queen kasi marami siyang itlog. Ano, may mga workers.
Ito ni Queen Box dulo.
Queen box na yan. Ayan, mas maganda. Madali nating makuha. So ito yung area dito mga idol. Papakita ko lang sa inyo yung area dito. Ayan. Puro ito mga kahoy mga idol, pero malapit ito sa subdivision. Ayan, may aso pa nga dyan. Oh. Merong aso na nakabantay sa amin. Ayan mga idol. So, meron kasing magtayo ng kubo dyan. Napansin niyo yung kubo na yan mga idol. So, pinahukay nila sa amin to kasi hangat, hanggat andito to, hindi sila titira. Kaya pinabungkal nila to. So yan, medyo malapit na yung kuan mga idol. Andyan na yung queen box. Sana makita. Kaya Idol Ray, parang nanghina, nang lambot na tayo ngayon ah. Hindi ka pa nangalahati niyan.
Ayan. Laki. Oh.
O yan, gumagalaw na mga idol oh. Ayan. Mm. Mm. Sandali, sandali. Ang dami mga idol. Yan. Ito, ito yung palatandaan mga idol na ang dami siyang ano, dami siyang itlog oh. Ayan oh. Ayan. Ito. Yan. Ito yung mga kahoy na kinakain niya. Kung saan niya kinuha sa bahay man o sa mga kahoy na sa sulok-sulok lang. Ito yun. Yan. Ang daming maliliit mga idol na kakapisa lang.
<laughs> Malit siya mga idol.
Palitan mga idol pala.
Malaki kasi mga idol.
Nalambot yung naghukay mga idol.
Wala kasi ito yung almusal mga idol. Ito yung pinang-almusal natin kaya ayan, pinatungan na ni Idol Lino. Ayun oh. Kita nyo mga idol oh. Yung mga bilog-bilog na yan. Yan yung mga treasure dito mga idol. <laughs> Baka ito yung Kim J S na naman to. <laughs> Idol. Ay, magchat-chat na lang dito ang Kim J S mga idol. <laughs> Pinang Kim J S yung mga nahukay namin ito. Kim J S. Baka gusto nyo interviewin din tong ano. Ito, yung mga kinain ng anay. <laughs> Eh, bintay bustuyo to. Agoy. Tatamaan nyo ano dol. Ang dami itlog.
Kalat kasi ito eh, pakalat.
Yan na yung queen box dol. <clears throat> Yan. Walang putol-putol to mga idol. Walang cut-cut. Yun, nagalaw na.
Kilo ba?
Yun oh. Laki. Eh. Yan na yata yung queen box dol.
Sana nga, ito na.
Baba mo.
Cut muna kita eh.
Ay, yan nga yun dol. Yan na yun. Matik na yan. Aray. Dulas. Okay. Okay dol. Yan. Oh, kaya. Ayun, malapit na. Tayo mo dol. Uy. Mga mga butas-butas mga idol oh. Andyan yan dol oh.
Aray!
Kakat.
Sana mga idol, ito na yun.
Galal na mga idol eh. Mm. Ming yang yang yang.
Wala!
Yang yang naiwan. <laughs> Nasa loob. Mga idol.
Hirapan pa tayo nito mga idol.
Kalkal ulit mga idol. So ito na yata mga idol.
Oops, yan na.
Ayun mga idol. Sabi ko na pa mga idol. Oh. Hmm.
Yan yung king mga idol. Yan yung king. Ah, yan.
King.
Mhm. Itim.
Baka meron pa.
Wala na doon. Hmm. So yun mga idol.
So yan mga idol, mahirap man.
Nakuha na na.
Umabot ng six minutes yung video natin pero kuha naman natin. Siya lang, maraming salamat.